Marco, ako na magtutuloy niyan. Halika, mag-agahan na tayo.
Opo. Sakto, talagang gutom na ako.
<laughs> Ganun ba?
Umpisa na ako.
Yung kasama mo kagabi. Yung sinabi mo magsasama sa'yo sa Argentina kasama ang puppet troupe niya.
Si Mister Pepino yon.
Yun nga siya. Pinag-isipan ko ang sinabi mo sa akin kagabi na inalok ka ni Pepino na sumama sa kanya sa Argentina. Natural lang na gusto mo para makita ang mama mo. Matagal na siyang hindi sumusulat, kaya naman nag-aalala ka na sa kanya.
Sorry, Papa. Hindi ko na po matandaan ang sinabi ko sa'yo kagabi. Nalasing kasi ko eh. Dalawang baso ng sobrang tapang na wine ang ininom ko kagabi. Ah, ang sarap! Busog na ako!
E papaano na yung sinabi mo kagabi?
Ano ang lunch natin mamaya? Gusto mo seafood spaghetti?
Ah, lunch ba? Gusto ko nga sanang sabihin sa iyo tungkol sa bagay na yan. Baka hindi ako makauwi para sa lunch mamaya.
Oh, busy ka ba?
Hmm. Kaya sorry na lang, palagi kang naiiwan dito ng mag-isa.
Ayos lang naman sa akin yun. Sige, aalis na ako. May trabaho ako ngayon.
Sige, mag-iingat ka.
Amedeo, dito ka lang sa bahay ha. Paalam!
Nandito siya! Uy, Fiolina!
Marco!
Salamat doon sa kagabi.
Malapit lang ba dito?
Ha?
Ang school.
Ang school? Ah! Tumigil na kasi ako sa pag-aaral. Nagtatrabaho na lang ako kagaya ng kaibigan kong si Emilio para magkapera ako.
Bakit ayaw mo na mag-aral?
Ha? Kasi pag nagpunta tayo sa Argentina, hindi na rin ako makakapag-aral doon.
Naniwala ka kay Papa?
Oo naman! Siya ang pinakamabait na tao. Maswerte ka, magkakasama kayo. Ang pamilya niyo ay hindi na magkakahiwa-hiwalay.
Marco, sandali lang muna.
Oh?
Sigurado akong si Papa hindi na natatandaan ang sinabi.
Oh.
Huwag ka nang maniwala.
Hindi siya ganon. Pakisabi na lang sa papa mo ang desisyon ko.
Marco.
Magkita tayo mamaya!
Fiolina! Fiolina!
Ah!
Good morning sa'yo, Mister Girotti! <laughs> Siguradong magugulat si Mister Girotti na dumating ako dito ngayong umaga. Ayos! Mas marami ako ngayong malilinis ang bote. Huh? Mama, wait lang. Malapit na kitang sunduin.
O sige, tapos na ang klase.
Tumindig!
Uh, mm, oh? Kumusta ka, Mister Girotti?
Marco?
Walang tao sa shop pero nag-umpisa na ako magtrabaho. Tingnan niyo po, ang dami ko na agad nalinis ang bote.
Maraming salamat sa iyo. Pero bakit nandito ka na kaagad?
Nagdesisyon na ako. Mula ngayon ay buong araw na ako magtatrabaho dito sa shop. Kahit ang lunch, saglit ko lang gagawin at balik trabaho na kaagad.
Ah, maganda nga sana yung balak mo. Kaya nga lang, Marco.
Kung kada araw walong oras ang trabaho, mas maraming bote ang malilinisan ko. Kaya dapat ay tumanggap kayo ng mas maraming order.
Yan nga ang gusto ko sabihin sa'yo. Wala na nga order!
Ha? Bakit naman?
Eh, kasalanan ito ng mga nakababaliw na bagong makina!
Ano?
Mga bagong imbento! May mga baliw na gumawa ng kakaibang makina. Kaya ang mga tao ay nawala ng trabaho.
Ay, ang tawag dito ay automatic bottle washing machine na kaya maghugas ng isang daang bote sa loob lang ng isang oras. Nakita ko mismo kung gaano kabilis ito maghugas, kaya nakuha ng may machine ang trabaho natin. Tayo mga mano-mano ang paghugas ay wala ng trabaho ngayon.
Oh, Mister Girotti!
Kaya maghanap ka na ng ibang mapapasukan trabaho, Marco.
P- pinapaalis niyo ako?
Kasi naman wala na akong trabaho para sa'yo.
Pa- paano na? Anong gagawin ko, Mister Girotti? Sinabi mong tutulungan mo ako makapunta sa Argentina.
Wala na tayong magagawa pa. Ito ang realidad. Ang makina ay pinalitan ang tao sa kanyang trabaho.
May tao po ba sa loob? Si Marco ito! Si Marco Rossi! Tao po! May tao po ba dyan? Bernard, nandyan ka ba?
Ano yon?
Kaibigan ko po si Emilio. Alam niyo po ba kung nasan siya ngayon? Kailangan ko siyang makausap.
Dapat nandyan lang ngayon si Emilio.
Huh?
Emilio, ang kaibigan mo'y nandito!
Nasaan ang mama niya?
Baka natutulog. Ang batang yon, dapat ay magpahinga lang muna siya at hindi muna pumasok sa trabaho.
May nangyari ba kay Emilio?
Nagka-aksidente sa construction site at nasaktan ang paa niya. Siguro nagpunta siya sa doktor para magpa-check up. May gusto ka bang ibilin?
Ah, uh, wala po. Babalik na lang ako.
Marco!
Bernard, totoo bang nasaktan daw si Emilio?
Oo.
Wala siya sa bahay. Nagpunta ba siya sa doktor? Uy, nasan pala siya?
Nasa trabaho.
Bakit ganun?
Ang sabi kasi niya, kapag may nahanap silang kapalit niya, wala na siyang babalik ang trabaho sa construction.
Emilio! Emilio, nandyan ka ba?
Marco, hintayin mo ako dyan sa baba.
Huwag mo naman puwersahin ang sarili mo.
Ah, ito? Wala to. Kayang-kaya ko naman.
Saan ba kasi tayo pwedeng umupo?
Doon tayo. May nahulog at tumama sa paa ko. Dapat maging maingat.
Namamaga pa ba? May nabali bang buto?
Wala naman.
Baliw ka! Nasaktan ka! Dapat hindi ka pa nagtatrabaho!
Sorry naman, nag-alala ka. Pero baliwala lang talaga to. Kaya ayos lang yan.
Huwag ka kasing pabaya! Wala ka ba kasi sa sarili mo?
Aksidente nga lang yun. Huwag mo naman akong sisihin sa hindi ko kontrolado. Teka muna, meron ka bang sasabihin sa akin?
Ha?
Nandito ka lang ba dahil nag-aalala ka sa akin? Ah, meron nga. Sige, sabihin mo na kung ano yun. Tungkol ba sa trabaho? May problema ba sa bottle shop ni Mister Girotti?
Kalimutan mo na!
Ayoko ngang kalimutan. Nagpunta ka rito dahil may problema kang sasabihin sa akin. Kaya ano yun? Marco, bilis na kasi. Sabihin mo na sa akin kung ano talagang problema.
Sige, sasabihin ko na. Tinanggal ako sa trabaho ni Mister Girotti.
Ano? Tanggal ka?
Nang dahil sa makabagong bottle washing machine, humina ang negosyo ni Mister Girotti. Huminto pa naman ako sa pag-aaral para mag full-time job kagaya mo.
Ano yun? Huminto ka na mag-aral?
Isasama ako ni Mister Pepino papunta sa Argentina.
Malas lang. Mahirap talagang humanap ng trabaho dahil sa depresyon. Kaya maraming taga-Genoa ang umaalis na lang dito para lang makipagsapalaran sa ibang bansa. Wala na kasing mahanap na trabaho dito sa atin. Sobrang hirap ng depresyon.
Kaya nga, aalis na rin ako.
Kung pwede lang sana, ibibigay ko na lang tong trabaho ko sa'yo.
Ha? Emilio, huwag kang ang ganyan.
Oras na ng trabaho, Emilio!
Opo, akit na! Sorry, hindi pa kita matutulungan ngayon.
Ah, uh, hindi. Kaya ko na to. Mag-iingat ka.
Sige.
Ha? Mister Pepino!
Hoy, Marco Rossi.
Salamat sa dinner kahapon. Pwede ba kitang kausapin?
Sige lang. Gusto mo ba?
Hindi, salamat.
Ah.
Pinag-isipan ko buong gabi. Nagdesisyon na ako. Sasama ako sa Pepino Troop sa pagpunta niyo sa Argentina.
Ha? Ano?
Sabi mo pwede ako magpunta kahit saan ko gusto basta iisipin ko. At saka meron akong naipon na pera.
Tama na. Hindi lang tayo nagkaintindihan. Pero yung pinag-usapan natin kagabi, kalimutan mo na lamang yon dahil usapang lasing lang yon.
Mister Pepino!
Huwag mo na sanang masamain. Hindi ko naman sinadyang magsinungaling sa'yo. Narinig mo naman mismo na pati ang tono ng boses ko ay sumagwa na, hindi ba? Hindi namin alam kung anong gagawin dahil sa taas ng lagnat ni Concetta. Dagdag pa sa problema kung kailan ang tropa namin ay pwedeng umalis papunta ng Argentina.
Totoo palang sinabi sa akin kanina ni Fiolina
Ano naman ang sinabi ni Fiolina?
na di dapat ako maniwala sa'yo. Pare-pareho talaga kayong lahat! Mga sinungaling!
Marco, huminahon ka lang.
Makasarili ka!
Teka, Marco! Ah,
Dati kong bahay. Oh,
Uy, Marco! Ikaw ba si Marco Rossi? Ako ito, si Sandro Gobi. Oo nga, hindi mo nga ako siguro natatandaan. Sasabihin ko sa iyo mamaya, pero sa ngayon samahan mo muna ako sa opisina ng papa mo, Marco. Papunta kasi ako ngayon sa Torino, kaya wala ng oras.
pero hindi ako masyadong sigurado. Minsan lang kasi ako sinama ng mama ko.
Ayos lang, matatandaan ko na kung saan kapag malapit na tayo.
Teka, gusto kong isama si Amedeo.
Si Amedeo? Wala namang nasa loob ng bahay niyo. Bilis, marami kaming pag-uusapan. Narinig ko sa kapitbahay niyo na talaga masipag ka raw, Marco Rossi. Si Ana ba ay nagpapadala ng sulat?
Ah, uh, wala pa po. Kaibigan ka po ba ng papa ko?
Hmm, mahigit pa kami sa magkaibigan ng papa mo. Ang turingan namin dalawa ay magpartner.
Oh, maling direksyon po yan!
Ito pala, ang ospital para sa mga mahihirap.
Mahihirap? Oh.
Pietro!
Sandoro! <laughs> Kay tagal na. Welcome sa Genoa.
Salamat naman pero aalis ako kaagad.
Hanggang ngayon pala, busy ka pa rin.
Pero hindi kasing busy katulad mo, kaya kaming lahat ay hanga talaga sa kasipagan mo.
Hindi niyo ako dapat hangaan. Marco?
Nagpasama ako sa anak mo. Si Ana pala ay nagpunta sa Argentina.
Mhm.
Talagang hanga ako sa iyo at sa asawa mo, mga huwaran kayo.
Oh.
Manager!
Ano nangyari, Fabio?
Ang nanay ng bata, nagdurugo siya.
Ipasok sa emergency room.
Opo.
Doktor.
Huli na. Maraming nawalan dugo. Ang magagawa na lang ay ipagdasal natin siya.
Sandoro. Hindi pwedeng sumuko. Doktor, baka naman pwede pa nating sagipin ang pasyente.
Ginawa ko na ang lahat. Kung mas maaga pa sana siyang dinala dito, baka nasagip ko pa siya. Pero huli na ang pagdating niya.
Sandoro, nag-aral ka sa Germany ng medisina, kaya baka may alam kang bagong paraan para sagipin siya. Kung tatayo lang tayo dito at manunood, mamaya lang ay siguradong mamamatay na ang babaeng ito.
May alam ako na pwedeng gawin.
Ano?
Pero delikado ito. Dito sa Italia may sumubok na dati ng paraang ito.
Ang sinasabi mo ay magsalin ng dugo?
Yun na nga.
Hindi ko gagawin yan. Gawain lang yan ng mga demonyo. Pietro, pag nagsalin ka ng dugo ng hayop sa tao, mapupunta ka sa impyerno. Hindi ka kailanman patatawarin ng Diyos.
Pero nagtagumpay sila sa Germany na magsalin ng dugo ng tao. Mataas ang tsansa ng tagumpay kung ang dugo ay galing sa kamag-anak.
Labag sa utos ng Diyos ang gusto ninyo. Kahit pagaling ito sa kamag-anak, ang dugo ay sagradong handog ng Diyos na hindi pwedeng ipamigay kahit sa kamag-anak.
Doctor Rombaldini, hindi ba si Eva ay galing sa katawan ni Adan? Kaya iisa lang ang dugo nila?
Oo, tama. Pero maaari pa rin siyang mamatay.
Tama ka. Pero ito lang ang tanging paraan. Pwede pa rin siyang mailigtas.
Kaya mo bang gawin?
Oo.
Huwag, Pietro! Huwag, huwag mong gawin yan. Huwag mong suwayin ang utos ng Panginoong Diyos.
Maliban sa bata, meron mang kamag-anak ang pasyente.
Wala. Ang tatay nitong bata ay naglayag kanina lang.
Kahit na sinong kamag-anak niya ay pwedeng tumulong sa pasyenteng ito. Wala ba?
Oh, Lucrecia!
Marco, bitawan mo na ang bata. Ayos lang, hayaan mo siyang magpunta sa mama niya. Sandoro, pakihanda ang pagsalin ng dugo.
Dugo mo?
Wala nang ibang paraan.
Sige.
Pietro, maraming dugo ang mawawala sa'yo. Baka pati ikaw ay malagay sa kapahamakan.
Doctor Ron Baldini, kahit na parang wala na siyang pag-asa pang mabuhay, hindi natin pwedeng hayaan lang siyang mamatay. Marco, doon ka na lang muna sa labas.
Oh! Ha?
Oh, oh.
Salamat sa iyo. Alis na ako ngayon, Marco.
Ano na?
Naging tagumpay. Pumasok ka na sa loob.
Maraming salamat po.
Kumusta? Maayos na siya.
Papa!
Ah, Marco.
Hindi ko alam na ang trabaho mo pala'y mahalaga at nakakaligtas ng buhay ng tao. Kinimkim ko ang galit ko sa'yo dahil akala ko wala kang silbi at walang kwenta.
Isa kang mabait na bata, Marco.
Hindi ako mabait. Hindi ko kasi naintindihan ang sakripisyo ni Mama. Hindi ko naintindihan ang ginagawa mo. Sorry po. Sorry po, Papa!
Halika na. Gabi na. Umuwi na tayo sa bahay.
Mm, hindi ko na babanggitin na pumunta sa Argentina. Habang wala si Mama, ako muna ang kasama mo rito. Papa!
Marco.
Papa!
Kahit na may sakit si Concetta, pinilit pa rin niyang magtanghal. Nabasa sila ng ulan at lalo siyang nagkasakit. Uuwi si Marco sa bahay para kuhanin ang gamot sa lagnat na dating pinapainom sa kanya ng mama niya. Pero hindi ito makakatulong kay Concetta dahil tataas pa rin ang lagnat nito. Si Mister Pepino naman ay abala sa pagsasagawa ng salamangka para gumaling din siya. Kaya maiisipan ni Marcong sunduin si Doctor Ron Baldini para ipacheck up sila Concetta. Abangan ang susunod na episode! Si Mama ay nasa Buenos Aires!